Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Sa pagkakataon pong ito, ako po ay muling magtuturo sa inyo ng mga orasyon. Okay? Sa mga nakalipas nating mga video ay ako ay nagturo ng pangtatawas, ano? Pantatawas, pagtawas. At nawa ay inyo na itong nakabisado sa inyong isipan sapagkat ang pagtatawas na to ay napakadali, ano? Napakadaling gawin. Kahit saan ka magpunta, basta memorya mo yung orasyon ay makakapagtawas ka. Hindi mo na kailangan ng tubig, hindi mo na kailangan ng papel, hindi mo na kailangan ng kandila. Ano? Pag gano'n mo, usal ng orasyon, makakapagtawas ka na at makikita mo na kung sino ang gumagambala. Ano? So napaka-easy way po nito para sa inyong mga nag-aaral ng mga lihim na karunungan sa gamutan, ano, sa paggagamot. At malaki ang maitutulong po nito sa inyo. Saan man kayo pumunta at mayroong lumapit sa inyo, ay mabilis ninyo siyang magagamot sapagkat ito inyong matatawas kung ito ba ay galaw, ito ba ay kinakargahan, ano? So ganoon po, ano? Sa ngayon naman video ito, akin pong ituturo sa inyo, ano, ang mga orasyon na pang-ihip sa mga kasangkapan, ano? Pang-ihip sa kasangkapan, kasangkapan para saan? Kasangkapan para sa pang-ipit sa kamay. Okay? Sa kanyang daliri, pang-ipit mo. O kaya ay yung pan-ganto, ano? Pan-dikit, dikit dito.
Yung mga palito ng posporo. So, maraming mga orasyon ang pwedeng iihip sa kasangkapan, na pang-ipit, pamarusa. Ano? Bali, ang ituturo ko po ngayon sa inyo ay ang limang orasyon na magagamit ninyo para hipan ang inyong mga pang-ipit. Halimbawa, ay meron kayong papel, ano, kung mataas ang antas ninyo, ay mapapagana ninyo to, matatawag ninyo, no, pamarusa. Kung papel. At kung halimbawa, yung mga pandakaking itim, ano, mga ganyan, ano, o kaya yung susi, kaya yung pako. So, palito ng posporo, yan, pwede. Pera, yan, yung mga ganyan ang pwede, no? At saka yung pako na, ano, na maliit lang mga pako, yung mga dos, ganun, ganun lang. Pwede yan. Ano, pwede yan. Susi. Yung hindi matalas ang susi ha, kasi syempre, pag matalas ilalagay mo, baka magsugat yung kamay ng taong gagamutin mo. So, yan ang mga bagay na pwede mong ihip ang mga orasyon na aking ituturo. For example, ano, ito, meron ako ditong black coral, ano. May black coral ako dito. Ito, black coral to. So, halimbawa, meron kayong pang-ipit, ano, kaya ito. So, uusalin mo tong orasyon ito sa pang-ipit, ganyan. Usalin mo. E pag nausal mo na, ihip mo ng tatlong ulit pa krus. Ganun. Saka mo iipitan. Ano, ipit mo dyan. Ano, ipit mo. Ganun. So, bale, ang ating uunahin ay ano, ang pinakamadali na talagang mamemorya nyo agad na pang-ihip sa kasangkapan. At eto ang orasyon. Ak, akdu, akdum, akdudum. Okay? Yan ang pinakamadali na ano. Ak, akdu, akdum, akdudum. For example, meron ka pang ipit, ano? May kasangkapan ka. Ganito. Ak, akdu, akdum, akdudum, ak, akdu, akdum, akdudum, ak, akdu, akdum, akdudum. O, ganun lang. Tapos ipit mo na. Diba? At kung nais mo naman sa papel gamitin ang orasyon pang ihip na to, ay isusulat mo sa papel yung orasyon. Ak, akdu, akdum, akdudum. Okay? Sulat mo yan. Then tupiin mo, tiklupin mo siya. Then, papel. For example, hawak mo papel. O, ak, akdo, akdum, akdudum, ak, akdo, akdum, akdudum, ak, akdo, akdum, akdudum.
So, ipit mo. Kung ano yung sinulat mo sa papel, yun ang orasyon na uusalin mo. At tandaan mo, pag isinulat mo siya, konsagrahin mo muna. Ano? Konsagrahin mo yan, mga yan. Kaya kung papel ang gusto mo, magsulat ka na ng marami, papel, tapos konsagrahin mo na siya. Ano? Konsagrahin mo na siya lahat na sinulatan mo ng papel. Ano? Pagkatapos, pag ikaw yung nagagamot, titiklopin mo na lang. Ano? Tiklop. Tapos, akto, para mabilis na, hindi ka na magsusulat sa oras ng gamutan, di ba? So, ganon, ano? Ganon po yun. So, ang pangalawa na pwedeng pang-ihip sa kasangkapan na pamarusa, gaya nito, ay ito. Ito ang orasyon Santos Deus Santos Forti Santos Immortalis Panis Todram non Betratis tu idare quit qui lamurit Biba Biba Victoria. Yan, usalin mo ng tatlong ulit yan. Then ihip mo sa kasangkapan mong pang ipit. Ganun lang. Usalin mo siya ng tatlong ulit. Ano? Tandaan nyo guys, ano? Tandaan nyo guys na itong mga pang-ihip na kasangkapan na to ay pwede rin itong pamarusa. Okay? Pwede rin siyang pamarusa. Halimbawa, naihip mo sa ano mo, ipit mo na. Pwede mo siyang pamarusa. Ano? Usalin mo yung orasyon na yan, limang tuturo ko. Ihip mo, tapos galaw mo. So, yun. Pwede mo siyang pamarusa. Ha? So, eto naman ang pangatlo na orasyon na pwede mo ring iihip sa kasangkapan. Ito ang orasyon Aba, Aba, Aba Umal. Usalin mo yung tatlong ulit, tapos ihip mo na naman doon sa kasangkapan na pag-ipit mo. Ano? So, kung anong gusto niya sa tatlo, ay pwede, ano? Pwede. Madadali lang yung mga oras niya at madali niyo ma-memorize yan sa oras ng inyong gamutan, ano? Madali niyo mauusal. And then, ang pang-apat, guys, ano? Ang pang-apat ay ito. Ito ang orasyon Deum Verati Mitim Cordiam Pu. Okay? Usalin mo yung tatlong ulit, tapos ihip mo. Ipit mo. Diba? Tapos pwede mo rin siyang pamarusa. Pu! Sa galaw. Diba? Deum Verati Mitim Cordiam Pu. Oh, diba? Eh, ewan ko lang kung masarap yan. <laughs> Pakiramdam nila. So, pwede yung pamarusa yan, guys. At tandaan nyo din, ang dapat ang gawin nyo ay bago nyo gamitin ay inyo itong mantrahin para mas malakas Kapag ito inyo nang ginagamit. Ano? Mantrahin nyo yan. And then, ang panglima, ano? Ang panglima na orasyon na ituturo ko ngayon para sa pang-ihip sa kasangkapan ay ito. Ito ang orasyon Gloriam Deus Dei Sabaoth Tempok Tuditad Elohim Beatimet Pu. Okay? So, sa limang tatlong ulit yan. Pagkatapos, ihip mo na naman sa iyong kasangkapan. Pag-ipit. Pag ganon, ipit mo. Okay? So, tandaan din guys, na itong limang ito na aking itinuturo ay pwede nyong gawing pamarusa. Ano? Pwede itong pamarusa. At siguradong mangingiyak at masisigaw sila sa sobrang sakit kapag ito ay inyong inuusal. Tandaan, mantrahin, sagrahin, buhayin para sa inyong sarili. Although ang orasyong itong aking tinuturo ay buhay na, so gawin mo sa sarili mo. Ano, para itong mga orasyon at ikaw ay maging isa. Ano, para kayong compatible o kaya ay magkasundo, partner, di ba? Ganon. So, sagrahin mo, mantrahin mo para sa iyo, sa iyong sarili. At siguradong ikaw ay makakapag gamot ng kanais-nais, ano? <laughs> Kanais-nais sa gamutan. So hanggang dito na lang guys, ano? At nawa yung aking mga itinuro ay inyo na po nagagawa, ano? Inyo na po nagagawa sila at sana ay malapit na kayo matapos sa inyong mga pagdidebosyon na yan. At nandito na po tayo ngayon sa mga pag-ihip sa kasangkapan na pamarusa. Malapit na po tayo, ano, doon sa mga kumbatihan, ano. So nawa ay inyong masundan ito ng sunod-sunod, ano. At kung kayo ay bago lamang dito at ngayon lang ito napanood, pwede ninyong balikan, ano, dun sa umpisa ng pag-aaral ng panggagamot. Nasa playlist na po yan. At nawa inyo itong magawa din. So, mapagpalang araw po sa inyo lahat. At nawa ay makita-kita po muli tayo sa aking susunod na i-upload na video. Nakapupulutan ninyo ng mga aral tungkol sa lihim ng mga karunungan ng Diyos. Ako po si Mr. Yoso 007 na lagi nagsasabi sa inyo, God bless you all. Bye!